Stations nationwide. Mag-ingat sa fake news, fake Facebook accounts, or scam texts.
Oh, akong buksan.
Sa G M A.
Masilaw.
w w w dot facebook dot com.
Oh, good morning, mga tolls and friends. Kakaway-kaway. Ligaw po ka dito.
Hindi, may brown pa ko, ikaw lang.
Kaway-kaway lang. Good morning. Yan. Batiin mo sa Sorsogon. Ako binabati ko ang lahat ng C C W. Tigbauan Chapter. Mabuhay kayo. Oh! At saka sa ibang uh, dako pa na C C W. Mabuhay kayo. Mayroon ako nakitang C C W no sa Majayjay, Laguna. Na disgrasya yung isang bus at saka S U V. Na-interview siya so doon, si pangalan niya si Mark, ano ba yun? Nakalimutan ko pangalan niya. C C W ng Laguna. Mabuhay kayo, mga bro and sister. Kay Ma'am Lihan ng uh, Dinalupihan, Olongapo. At sino pa yung ibang G. Gaspar, yung mga C C W na friends ko. Dami ako dyan eh. Nakalimutan ko lang yung pangalan. Mabuhay kayo sa buong kapuluan ang C C W. Mabuhay kayo. Diyan kay Mister Renante sa may Tigbauan Chapter. Mabuhay kayo. Uh, sa ngayon, mga tolls and friends, nag-almusal ako, no? Pero kanina pa ako nag-exercise. Ang exercise ko, mga tolls and friends, mag-igib ng tubig. Yan. Tsaka yung, ah, meron ako dito. Meron sila, sila dito sa mga anak ko. Meron sila, oh, yan. Exercise tayo, papawis, mga tolls and friends. Yan. Para pawisan. Kanina pinawisan ako, nagigib ako ng tubig. Ito ang pinaka-exercise ko ngayon. Matapos almusal, yan, hindi mo na ako, wag mo na inumin ng tubig para hindi lalaki ang tiyan, no? Yan. Ayan mga inigib ko, pakita ko sa inyo, ha.
Opo, mahigpit po tayo dito po sa Tent City, no?
Yan ang mga inigib ko, yan. Yan ang mga inigib ko. Yun. Tsaka ito. Yan. Ah, kahapon pa yan. Kahapon ko pa naigib yan.
Sa ulitin, no, mabuhay si J C. Ah, wala. Nandun siya sa kanilang bahay, siyempre. Maraming <laughs> salamat na binigay niya sa akin na maagang pamasko na wireless na mic. Ayan, oh, nakita niyo naman, oh, sumasabit-sabit. Mo oh, yan. Kaway, kaway, son. Edison. Kaway, kaway. Batiin mo yung ano, Sorsogon.
Pagdadala ng mga banda, mga entourage po, sabihin na po natin kani-kanilang mga barangay ay hanggang labas lamang yan.
Si Mark, si Baldo.
At highly discouraged po natin dahil makakagulo, makakabahala
Baldo, patuloy ka lang sa pag, ano, sa iyong mabuting uh, gawain. Regards dyan sa kay mama, kay papa. Yan, mag, patuloy ako sa pagigib, no, mga tools and friends. Pero wala na akong ano, wala na akong, ang mag-iigib ako, pero wala na akong paglagyan. So, ang gagawin ko na lang, bubuhatin lang siya ba? Para exercise lang. Bubuhatin lang siya. Yan, dito ko ilagay yung akin, ang akin cellphone. <clears throat> Teka, dito ko ilagay yung yan. Dito ko ilagay C P ko, yan. Yan, ito naman ang pag-iigib ko na to. Exercise lang to eh. Yan. Kita ba? Oh. Patuloy tayo sa pag-iigib. Pero wala na akong paglagyan, no? Ang gagawin ko, bubuhatin na lang natin para exercise. Sina, wala na yung pawis ko, dapat papawisan na naman ako uli. Ah! Ayan. Patuloy tayo nagbubuhat, mga tools and friends. Balik. Ayan. Balik. Uh! Balik na naman. Ay, muntik pa ako madapa. Uh. Yan. Yan, dito na muna. Uh. Muntik ako nadapa, mga tools and friends. Gawa ng tsinilas ko. Yan. Buti pa. But, ay, nandyan pala yung pantahi ko. Tatayin ko to. Oh, yan. Buti pala yung pantahi ko nandyan. Dala ko. Tatayin ko yan mamaya. Yan. So, gusto ko kasi papawisan naman ako uli. Balik na naman tayo.
Wala nang pagsasalinan eh. Kaya bubuhatin na lang siya. Hop, balik naman. Yan. Gagawin natin pabalik-balik na lang to. Kasi wala nang mapaglagyan eh. Uh, uy, bigat. Uh, biro mo, bigat. Huwag kang uh, ano naman yung siyempre yung pag nag-exercise tayo. Pag bubuhat ka, huwag huwag mong palayuan, yung malapit. <laughs> May pangit din pag uh, mabinat ka, no. Ah. Yan ang pinaka-exercise ko. Mag-iigib ng tubig. Bubuhat naman tayo uli sa <clears throat> bigat to eh. Mabigat. Yan. Oh, balik na naman, balik. Balik-balik lang yan. <laughs> Wala. <laughs> Tumawa yung anak ko. Yung anak ko tumawa kasi wala na nga ang paglagyan eh. Saan ko ilalagay yan sa kanal? Saan ba? Iligo bala. Son, iligo bala, son. Para magamit, maigiba na naman natin uli. Uy, pwede pala mag-jogging dito. Yan, habang nag-iigib. O, dito ka mag-jogging pala. Pwede, oh. Pabalik-balik lang, oh. Oo, delikado. Kuha ay gani kay way na ko sudlan, oh. Way na ko sudlan. Oh, balik naman tayo, ah. Babalik na naman tayo mga tools and friends. Ayan. Wah, ayan la. Papawisan na naman ako uli. Mm. Yan, binawasan ko. Kasi ginamit ng uh, anak ko yung iba. Oh. So, eh, salin natin yung iba. Ah. Yan, para hindi masyadong mabigat. O yan, nabawasan, oh. Yeah. Yan.
Nope. Bigat. Mabigat kasi mga tools and friends, no? Ah. Ah, buhat pa, buhat pa. Yan, hanggang sa papawisan tayo. Ah. Ah, ikot pa, ikot. Ah. Ayan. Malapit na tayo matapos, no? Papawisan na talaga ako. Ah, pinapawisan na ako ng gusto. Lalo na yung kalbo ko. Yan. Buhatin na natin to, ha. Ah. Yan. Woo. Yan, di ba? Oh. Yung iba naman dyan, pag tinatamad na igib, oh, tinatamad magwalis o ano dyan. Sumayaw, pwede naman kayo sumayaw. Eh. Exercise din yan eh. Oh, sayaw lang kayo. Oh. Oh, ganon lang oh. Yan, ganon, ganon lang. Yan, <laughs> exercise din yan eh.
Yan, exercise din yan. Yan, yung mga mga ayaw mag-igib na tinatamad. <laughs> Yun lang. Exercise na yun. So hanggang dito na lang aking video. Marami na akong tubig. Oh. Hanggang dito na lang aking video, mga tolls and friends. Maraming salamat sa nanood sa akin. Please share, comment, and like. I salute you all. God bless. Wah!